Good morning mga KA BOGSI. Naman panibagong video. Magagala na naman tayo. Tayo, papunta tayo McDonald's Ronquillo. Galing tayo ng Uncle John. Nagpa-charge na cellphone tsaka power bank. Madali kasi maubos yung solar sa gabi. Mahina yung bumbilya. Ay, McDo, dulo, Paolo. Buti na lang nakalabas na mga KA BOGSI si Bagyong Paolo. Medyo maganda naman ang panahon niya. Uminit na. Maganda na ang panahon. Sana wala masyadong na-damage sa mga bahay nyo. Ingat-ingat po tayo sa baha. Mga dating hindi binabaha, ngayon binabaha na. Dahil yan sa climate change. Kaya dapat mag-ano na tayo, mga basura natin. Huwag na natin yung itapon kung saan saan. Itapon natin sa tamang tapunan. Tatabangan lagi natin yung bumbero na kukuha ng basura. Kasi basura ang nagpapabaha sa ating lugar. Yung mga basura na inaanod ng agos ng baha ng KFC, ayun, McDo. Kailan tayo nag-upload uli. Tatlong bagyo po yung dumaan sa Luzon. So, pahinga tayo na matagal. Kaya malapit na tayo sa McDo.
Ayan, dito na tayo. Ayan, sa McDo. Ayan. Ito yung Mercury. Ayan, tapat. Nga, pupunta na tayo ng kanto ng Ronquillo. Liliko na tayo doon, pauwi na. Pauwi na tayo mga kabogsi. Galing sa gala. Mainit na masyado. Kakape muna tayo sa bahay. Hindi tayo nakapagkape kanina umaga. Bakit kaya ang kape ang sarap-sarap? No? Nahanap-hanap. Hindi ko siya matigil. Natitigil ko siya pero lalo ko siyang hinahanap-hanap. Ay, hanggang dito na lang mga kabogsi. Tatapusin yung video. Huwag niyo sana pong kalimutan mag-like, share, comment, at syempre mag-subscribe para updated kayo sa susunod na mga video na i-upload ko. Huwag niyo kalimutan yung notification bell na pindutin para po ma-update kayo. Maraming po salamat mga kabogsi. Bye-bye!